Genesis chapter 33. Nagkita sina Jacob at Esau. Nakita ni Jacob na parating na si Esau na may kasamang 400 na tao. Kaya pinasama niya yung mga anak niya sa mga nanay nilang sina Leah, Rachel at yung dalawang katulong na naging asawa din niya. Pinwesto niya sa harap yung mga katulong at yung mga anak nila. Kasunod ni Leah at ang mga anak niya. Tapos nasa likod sina Rachel at Joseph. Nauna si Jacob sa kanila. Tapos lumuhod siya at nagbow ng 7 beses hanggang makalapit siya sa kuya niya. Pero tumakbo si Esau para salubungin siya. Niyakap siya nito ng mahigpit at kiniss sa pisngi. Tapos nag-iyakan sila. Pagtingin ni Esau sa paligid, nakita niya yung mga babae at yung mga bata. Tinanong niya si Jacob, "Sino ito mga kasama mo?" Sumagot siya, "Mga anak ko yan, sir. Mabait ang Diyos at binigay niya sila sa akin." Lumapit ang mga katulong kasama ang mga anak nila. Lumuhod sila at nagbow. Tapos, nagbow din si Leah at ang mga anak niya. At huling lumapit at nagbow sina Joseph at Rachel. Nagtanong ulit si Esau, "Eh yung mga hayop na nasa lubong ko, para saan yun?" "Regalo ko sa inyo para matuwa kayo sa akin," sagot ni Jacob. Pero sabi ni Esau, "Kapatid ko, marami na ako niyan. Sa'yo na yan." Sabi ni Jacob, "Hindi, wag. Kung natutuwa ka nga sa akin, tanggapin mo na yung regalo ko sa'yo. Ngayon nakita kita, para ko na rin nakita ang mukha ng Diyos. Kasi sobrang bait mo sa akin. Please, tanggapin mo na itong binibigay ko sa'yo. Naging mabuti sa akin ng Diyos at binigay niya lahat ng kailangan ko." Pinilit ni Jacob si Esau hanggang sa tanggapin niya ang mga yon. Sabi ni Esau, "Tara, umalis na tayo. Mauna ako." Pero sabi ni Jacob, "Sir, alam mo namang mahina pa ang mga bata. Iniisip ko rin yung mga tupa at mga baka na nagpapasuso pa. Pag napuwersa sila maglakad ng mabilis, kahit isang araw lang, mamamatay lahat ng hayop na inaalagaan ko. Sige po, mauna na kayo. Susunod ako pero mabagal lang kami. Depende sa bilis na kaya ng mga alaga kong hayop at ng mga bata. Maaabutan ko rin kayo sa Edom." Sabi ni Esau, "Sige, pasasamahin ko na lang sa'yo yung ilang tao ko." Pero sumagot si Jacob, "Wag na po. Hindi na kailangan. Ayos na ako. Basta matuwa kayo sa akin." So nung araw na yon, bumalik na si Esau sa Edom. Pero si Jacob sa Sukkot nagpunta. Nagtayo siya doon ng bahay niya at ng mga matitirhan ng mga alaga niyang hayop. Kaya tinawag na Sukkot ang lugar na yon. Pagkagaling sa Mesopotamia, safe na nakarating si Jacob sa Shechem na isang city sa Kanaan. Nagtayo siya ng kampo niya malapit sa city na yon. Nabili niya ang lupang yon sa lahi ni Hamor na tatay ni Shechem sa presyong 100 na pirasong silver.
Nagtayo siya ng altar doon at pinangalan niya yon kay El, ang Diyos ng Israel.